Grabe ka naman, Francis. Hindi mo na nirespeto si Jeboy. Kakakilala mo pa lang dun sa tao. Oh. Tapos ganun agad sa lubong mo.
Hoy, tumahimik ka, Chloe. Eh, totoo naman yung sinabi ni Francis. Kaya huwag na huwag mong kakampihan yon.
Eh kahit na ate, marangal naman yung trabaho niya.
Wala akong pakialam. Basta ang alam ko, hindi sapat yung kinikita niya para buhayin si Mika. Sige na, punta na ako sa kusina.
Sige, te.
Ah, Chloe, balita ko, uuwi na daw si Francis.
Hmm. Ah, oo ate, sa katapusan.
Okay na.
Eh, sinabihan mo na ba na i-ready na yung mga pasalubong sa akin?
Salamat.
Naku naman, Ide. Naku naman, Ate Eden. Siyempre, parang di mo naman kilala yung asawa ko. Di ba napaka-generous dun for sure. Meron kang Hermes bag, chocolates, tas mamahaling mga alahas.
Yan yung gusto ko sa asawa mo. Di tulad ng iba dyan, nakapurhisyo na nga dito sa bahay, wala pang maibigay.
Ah, love, nga pala, natanggap na ako sa trabaho bilang construction worker.
Ngayon, galing-galing mo talaga, love. Proud na proud ako sa'yo.
Congrats, Jeboy!
Mika, proud ka sa pagiging construction worker niya? Ano yung papakain niya sa'yo?
Oo naman, ate. At least, di ba may trabaho siya?
Ayun na nga, hindi sapat yung isasahod sa pagiging construction worker. Eh dito nga sa bahay, hindi na nga yan nakatulong sa mga gastusin. Sa'yo pa kaya? Kaya ikaw, maghanap ka na mas matinong trabaho, yung malaking sahod. Pero sa bagay naman, wala ka namang pinag-aralan, kaya hanggang dyan ka lang.
Ate, huwag ka naman ganyan. At least marangal naman yung trabaho niya.
Maging practical ka nga, Mika. Puro marangal, marangal, marangal.
Ate, tama na.
Ah, sige na. Wala na akong ganang kumain. Pasok na muna ako sa kwarto.
Ikaw pa magganang magtampo. Pagsabihan mo yung asawa mo.
Ate naman.
Baka sa susunod, doon na kayo sa labas pulutin.
Ay, naku, tara na nga. Kumain na lang tayo. Nagsaspread pa kayo ng bad vibes eh. Oh, babe, nakarating ka na. Kumusta naman biyahe mo?
Hello pa ba? Malamang pagod. Alam mo naman sa Pilipinas, medyo traffic, di ba?
Ay, nako. Oo, hindi na talaga nawala yung traffic na yan.
Francis! Naku naman! Asan na yung mga pasalubong ko? Sabi ni Chloe, niready mo na daw bago pa umuwi dito.
Siyempre naman, te. Alam mo naman malakas ka sa akin, di ba?
O, asan na? Bilis na!
Ito.
My gosh! Ang bongga naman ito! Naku ha! Ikaw talaga yung paborito kong hipag kasi tingnan mo naman, kahit anong gusto ko, binibigay mo. Kahit hindi ko sabihin, nagbibigay ka. Chloe, ang swerte mo talaga sa asawa mo.
Siyempre naman, ako pa, ang galing ko pumili, no?
<laughs> Kaya nga eh. Francis, alam ko, pagod ka sa, sa biyahe mo. Kaya magpahinga ka muna tapos ihahanda ko yung merienda mo, okay?
Sige, te.
Ah, pasok po muna ako.
Teka lang, Chloe.
Kumuha kayo ng bagong hardinero?
Hindi. Ano ka ba? Nagpapatawa to. Yan yung asawa ng kapatid ko na si Mika. Si Jeboy.
Ito?
Construction worker.
Hoy pare, mahiya ka naman sa akin. Ikaw, construction worker lang? Ano ipapakain mo sa asawa mo? Puro buhangin? Semento? Alam mo, nakakatawa ka rin, no? Hanap-hanap ka pa ng asawa. Sarili mo, hindi mo kayang buhayin eh.
Ayun na nga yung sinabi ko kay Mika. Bakit pa itong lalaking pinatulan niya? Dahil daw mahal niya. Ano bang nakita niya dito? Wala nga silbi dito sa bahay.
Ate, Francis, pwede ba tumigil naman kayo? Irespeto niyo naman si Jeboy bilang asawa ni Mika.
Tsaka, wala namang masama sa trabaho ko ah. Marangal naman to ah.
Bakit? May mapapala ka ba dyan sa marangal mong trabaho? Ha? Magkano naman sinasahod nyo dyan? Kahit bisang sakong bigas nga, hindi mo kayang bilhin.
Ah, sige po. Pasok na po ako.
Naku. Grabe ka naman, Francis. Hindi mo na nirespeto si Jeboy. Kakakilala mo pa lang dun sa tao. Oh. Tapos ganun agad sa lubong mo.
Hoy, tumahimik ka, Chloe. Eh, totoo naman yung sinabi ni Francis. Kaya huwag na huwag mong kakampihan yon.
Eh kahit na ate, marangal naman yung trabaho niya.
Wala akong pakialam. Basta ang alam ko, hindi sapat yung kinikita niya para buhayin si Mika. Sige na, punta na ako sa kusina.
Sige, te. Tama na, Chloe. Mas mabuti pa. Pahinga na lang tayo. Alam mo naman, miss na miss na kita, di ba? No.
Ewan ko sa'yo, Francis.
Tara na. Alam mo, kaya ako umuwi ng Pilipinas eh, para sa'yo. Hanggang ngayon, malambot pa rin yung katawan mo. Masarap ka pa rin.
Siyempre naman. Oh, baby.
Ikaw dito. Ikaw! Misis ko! Ito, tago ka dito. Ah, oh, babe. Ba't napauwi ka? Akala ko gabi pa yung uwi mo eh.
Maaga kasi natapos yung meeting. Eh, ang pagod nga eh.
Ah, maaga pala. Ah, wala babe, di sana tumawag ka muna para paganda kita ng pagkain, di ba?
Teka.
Ano to?
Ah, Chloe. Regalo ko yan sa'yo. Bulgari.
Bulgari? Ang kapal ng pagmumukha mo! Hindi naman ako nagsusuot ng panty na to ah!
Kaya nga regalo ko sa'yo eh. Gusto ko sana i-surprise.
Francis, may dapat ba ako malaman, ha?
Wala.
Eh, hindi ko nga to panty! Paulit-ulit ko sinasabi sa'yo! Ano ba? Ang kapal ng mukha mo nang bababae ka ba, ha? Pagkatapos mo mawala, bigla-bigla ka mababae! Ang kapal ng mukha mo!
Teka lang, Chloe. Kakarating ko lang ganyan talaga yung ugali mo. Hindi ako nang babae dito. Kung nababae lang ako, edi sana sa ibang bansa na.
Ang dami mo sinasabi! Teka, ano yung naririnig ko?
Ah, wala yun, Chloe. Daga lang yun. Marami yung daga dito eh.
Daga! Eh, ang linis-linis ko sa kwarto. Daga. Eto pala yung kabit mo eh!
Chloe!
Walang hiya kang babae ka!
Chloe, tama na!
Lumabas ka dyan!
Chloe!
Lumabas ka!
Tama na!
Lumabas ka! Ano ba, Francis? Ay! Ah! Ah! Ay! Ah!
Ah, kaya buhok ko!
Ano pala hindi ka ng bababae dahil namamakla ka! Ang kapal ng mukha mo, Francis!
Pwede ba? Tama na!
Nagkakala ka!
Ay, pwede ba tumigil ka na? Ano ka ba? Ano ka? Ano alam mo hindi ka ipagpapalit sa asawa mo?
Sino ka ba sa akala mo? Mukha kang kabayo!
Tama na! Babe, nasaktan ka ba?
Ay, babe, masakit-sakit ng puso ko.
Hoy, Chloe!
Ay.
Wala kang karapatang magalit!
Hindi mo na ako nirespeto, Francis, bilang asawa mo! Hindi mo ba alam? Sampal sa pagkababae ko yan!
Wala kang pakialam doon. Tsaka, ito, mahal ko si Marimar. Kahit anong sabihin mo, siya pa rin pipiliin ko.
Napakawalang hiya ninyo dalawa!
Tsaka, wala ka namang karapatang magalit eh. Dahil lahat ng luho mo, binibigay ko.
Ano walang karapatan magalit? May karapatan ako dahil ako ang legal na asawa! Eto, kirida lang!
Hoy! Ano pinagsasabi ng kirida, ha? Ako yung mahal. Ay, sakit, di ba? Ikaw yung asawa, pero ako yung mahal na asawa mo.
Paano ba manahimik ka? Wala ka namang ambag eh. Napakahayop mo! Hindi mo na ako nirespeto bilang asawa!
Ay!
Teka lang!
Tumigil ka nga!
Hey, Chloe. Napilitan akong pakasalan ka. At itong si Marimar, matagal na kami nagmamahalan.
Talaga ba? Ipagpapalit mo ako sa ganyang klase ng mukha!
Oo!
Mga tikbalang!
Kasi mapera ako! Eh, ikaw, wala ka namang pera eh!
Tumahimik ka na.
Ang kapal ng mukha mo, Francis! Ano ba?
Ano ba?
Hoy!
Subukan mo lang saktan yung mahal ko, ha?
Oh, ay! Ah!
Sige!
Aray ko!
Hoy!
Aray ko!
Ha?
Ako!
Hoy! Kapal naman ang mukha mo! Nagdala ka na nga ng kabit mo, sinasaktan mo pa yung asawa mo?
Eh, di ba? Huwag kayong makialam dito. Hindi naman kami nangyayam sa buhay niyo, ah. Tsaka palamunin niyo kayo dito.
Palamunin! Eh, ikaw ang bakla ka eh, kasi pumapatol ka sa asawa mo eh.
Wow.
O bakit hindi ka ba bakla? Eh, bakla yan eh.
Eh, ikaw, tingnan mo yung asawa mo. Ikaw lang ang pumapatol dyan, eh. Kahit sinong babae, walang papatol dyan.
At least faithful siya, hindi katulad mo.
Faithful?
Tama na!
Ate, tara na.
Tara na, huwag ka dyan sa asawang bakla.
Yan! Isama niyo yung babae yan. Wala naman yung pera eh.
Bakla!
Ay, yung babae yun ha? Lalong-lalo na yung asawa mo. Akala mo naman talaga kung sino. Eh, kapalit-palit naman talaga siya eh. At least ako, di ba? Siya walang pera. Ako maraming pera. Tapos may trabaho pa ako abroad.
Oo naman. Love na love kita eh.
Talaga?
Ano? May masakit ba sa'yo?
Nahurt ako dito.
Ito nga dito.
Kiss mo nga ako, C J. Tara, tuloy na natin.
Hindi ka na.
Te! Yung kapatid mo sinasaktan ni Francis!
Oo, oh, Ate Eden. Si Chloe.
Alam niyo kayong dalawa? Ang hilig yung makisawsaw sa away ng mag-asawang yun. Hayaan niyo na yun.
Ate, kapatid natin si Chloe.
Wala akong pakialam. Kasi kung makikialam din ako, paano na yung mga luho ko? Hindi na ako bibigyan ni Francis ng pera.
Eh, ate, paano kapag may nangyari kay Chloe?
Alam mo ikaw, Mika, masyado kang O A. Malaki na si Chloe, alam niya na yung ginagawa niya. E pinasok niya yan na relasyon. Kaya hayaan mo. Ikaw nga, tingnan mo. Si Jeboy, inasawa mo. Oh, ano nga yung pakinabang mo dito, di ba wala?
O bakit? Pera ba ang importante sa'yo? Kaya di mo matulong-tulungan yung kapatid mo?
Hindi ba obvious?
Ate, sobra ka na!
Kakampihan mo talaga yung asawa mo? Eh wala nga yung silbi dito.
At least hindi ako sinasaktan na asawa ko, ate!
Hindi ka sinasaktan pero hindi nabibigay lahat ng gusto mo. O, dyan kayo, magsama kayong dalawa.
Chloe, tingnan mo nga yung sarili mo. Bakit ka pumapayag na ganyanin ka ng asawa mo? Tingnan mo, ang dami mong pasa, oh.
Oh. Ano namang drama to? At talagang dinisplay mo pa yung pasamo. Alam mo, Chloe, kung ako sa'yo, pumasok ka na sa kwarto. So ano, Chloe? Magsusumbong ka na naman dito? Kahit anong gawin mo, wala rin namang may tulong to dito.
Talaga, Francis, huli mo na yan dahil nagsumbong na kami sa pulis. <laughs> Last mo na yan kay Chloe.
Sino bang tinatakot nyo? Sa tingin nyo, paniniwalaan kayo? Lalo na ikaw? Baka itong asawa mo. Tingnan mo, mukhang kriminal.
Tignan natin pagdating ng pulis. Ah, Chief, eto po oh. Padampot na po.
Ah, sir, mama na po kayo.
Ah, sir, teka lang. Ano bang kaso ko?
Anong kaso? Nagtatanong ka pa? Ayan o, ginugulpe mo yung misis mo.
Eh, sir, ako ay mag-asawa lang to eh.
Anong away mag-asawa? Tingnan mo nga yan. Halos patay mo na sa bugbog. Ah, sir, ma'am, sasama ko na po ito ah.
Sige po.
Sige na.
Chloe. Chloe!
Hoy! Bakit may pulis na galing dito? Nasaan si Francis?
Pinadampot na namin.
Ano? Wala namang kasalanan si Francis!
Ano walang kasalanan? Tingnan mo nga si Chloe. Bulag ka ba, ate?
Kaya talaga nakikisawsaw kayo. Sinabi ko na sa inyo, away mag-asawa lang yan.
Away mag-asawa, tingnan mo nga duguan si Chloe.
So ano ngayon? Anong gagawin natin? Sino nang bubuhay sa atin? Sino nang magpapakain? Nang dahil kay Francis kaya tayo nakakakain, di ba? Ano, aasa ka dito?
Ate, tama na!
Eh bakit ba? Totoo naman.
Mukha ka! Mukha ka talagang pera, no, ate?
Oo, mukha akong pera. At ang dahil doon, nabuhay kayo.
Ni minsan ba, ate? Nagkaroon ka ng malasakit sa amin? Di ba hindi? Dahil sa pera lang umiikot ang mundo mo. Sa mga material na bagay.
Eh di sana, doon na kayo sa labas nakatira ngayon kung wala akong malasakit sa inyo. Pati ito, sabit pa.
Huwag ka mag-alala. Aalis na kami dito sa bahay mo. Dahil hindi na tama yung mga pinag-aagawa mo eh. Tsaka isa pa, minamaliit mo yung pagiging construction worker ko. Hindi mo lang alam, engineer ako doon. Tsaka yung pinapagawa kong bahay, bahay namin ni Mika yun.
Eh, Jeboy, sabi mo construction worker lang. Eh, pasensya naman kung nagkamali ako. Eh, okay lang, dito na kayo sa bahay. Dito na kayo manuluyan. Huwag na kayong umalis.
Di na. Buo na dish namin. Aalis na kami dito.
Teka lang, Jeboy, pwede naman natin pag-usapan. Pasensya na. Sorry na sa mga nasabi ko sa'yo. Eh, hindi ko naman alam, engineer ka pala. Tsaka pwede kayo magstay dito kahit kailan niyo gusto, okay? Dito na kayo. Huwag ka na, huwag na kayong lumipat doon sa bago mong bahay.
Hindi na, ate. Hindi ka na namin kailangan. At isasama na rin namin si Chloe.
Mika, hindi mo na ako kailangan. Hindi niyo na ako kailangan. Ate niyo ko. Simulat sapul, ako na yung nagtaguyod sa inyo. Tumayong nanay niyo.
Ate, pwede ka namin maramdaman. Lagi na lang pera yung bukang bibig mo.
Di na, ate. Ni minsan hindi mo kami tinuring na kapatid. Dahil sa pera lang umiikot yung mundo mo. Kaya panahon na para matuto ka. Kapatid ka namin. Mahal ka namin. Kaya yan ang nararapat sa'yo. Para magbago ka na!
Tara na.
Chloe, Mika.
Feel mo ang bawat eksena.